Magandang tanghali guys, magandang tanghali. Kain na tayo. Gutom na ako, katatapos ko lang naglaba. Ayan, oh. Ulam natin tauge. Ayan. With giniling na karne baboy yan. Oh. Tauge. Sarap. Sige, kain tayo. Kabit tayo. Magkabit tayo. Sarap. Sarap kumain pag ganito. Sabay taas mo yung paa mo. Yan yung nakaugalian ko nung bata ko. Sarap kumain. Sige, kain tayo. Ha? Lagi kami kumakain pag ganito. Gulay eh. Saka napagod ako maglaba. <laughs> Kaya marami akong makakain. Sige, samahan niyo akong kumain. <laughs> Nakataas yung kamay pa ako. Wala naman siguro masama dyan. Ano yun? Nakaugalian ko lang ng bata ko. Pag kumakain ako sa bahay, nakataas yung paa. Yung isang paa. <laughs> Yan, kain tayo. Tauge, sarap. Niluto ko kanina, sarap. Shout out nga pala kay Sis Teresa Kapinig at sa kay shout out kay Sis Annabel sa Kuna Brenica yan. Sila yung nagturo kanina kung paano magluto <laughs> ng tauge. Nag-message ako sa kanila. Sarap. Sakto kanina sa live ko habang nagluluto ako yan. Nag-live ako. Paturo ako sa kanila. Sarap. Sarap kumain. Hanggat kain tayo. Sobrang pagod ko kasi. Pagod ako sa paglalaba. Paglaba ng uniform ng bata. Aking anak. Sarap. Kain tayo. Sarap kumain.